Tinan ninyo, ang inay, sari-sari na naman ang ginagawa ninyo sa inyong sarili eh. Bigyan naman kayo nagkakagayaan.
Anong bakit? Eh,
Alam ninyo, pinagtitingin na kayo daw sa loob. Sabi, tinan ninyo ang Inay Lane.
Marami sa
Sari-sari ng pinagagawa sa sarili.
bakit masama?
Basta makakita kami din papayag sa may
Ayan, tinan ninyo. Are, sa pamahiin. O, dere, ano ang pamahiin?
masama yung
Masama daw ang namamayong.
Eh, sabi ni Ram, eh, di mo ang Inay Lane, nagpanay ang pagbabayong doon. <laughs> Napapaano ka dyan?
Ala, kumbaga isinukat ko lang naman. Ari ay gagamitin ko ari.
Nandini ho kami ngayon sa cafe naman.
masamang isukat ang damit pang kasal at hindi natutuloy pagharap sa altar.
Ay, ari naman hindi damit pang kasal eh.
Gayon baga hoy. Ang dami ng pamahiin.
Ang iyong may sabi mo, nasa yellow basket ko yan.
Tingnan mo yung ating payong daw, di yung
Are daw hoy, nasa kanyang yellow basket. Baka daw gusto ninyo kapag kunyari kay naghahala-halaman din kagaya ng inay.
Sa mga plantita na kagaya ko, ari ay, huwag daw susukat, masama daw sinusukat ang payong at baka daw ahasay.
Oh. Ah, kaya pala yun.
Oo.
Sari-sari ng pinag-o-order ninyo eh.
Parang ay ko ay...
Wow! Thank you so much! Thank you po. Ah! Thank you!
Ay, dumating sila.
Ang sweet nyo naman!
Thank you, thank you.
Hey! Hey! Hey!
Magaling nga kumanta.
<laughs>
Kami mag-trending tayo. Sa akin ni Queenay.
Actually, grabe! Thank you so much!
Happy birthday to you.
Thank you so much!
Wow. Ano, from San Juan, Batangas.
Go, si Shell.
Ayan. Tapos ito naman ay ang ating from Lipa, sa ating sa Beethoven.
Yes. Thank you po. And shoot.
Taray, sana all nagsushoot.
Hindi, yung siya ang nagkukuha.
Ah! Akala ko, ano eh, siya yung kinukuhanan.
Assist kasi siya ng kanyang asawa.
Ah, thank you, thank you po sa inyo.
Ay siya kay pumasok sa loob at napakabata.
Hindi tayo order. Uy, ako
Nakakatuwa naman.
Uy, at teka muna.
may adi ari ana.
Ayan, ah.
Adi ari gayaan.
I-instruct. Baka makalimutan ko.
Ari ay trend. Ito, may straw sa loob.
Ah, ganon?
So, di ba tanggalin mo yung cling wrap na yon?
May straw. Okay, tatanggalin.
Aanuhan mo muna yon, yung kandila sa cupcake.
Okay po.
Aanuhan mo muna, sisindihan.
Sisindihan. May pagganon pa pala.
<laughs> Hihipan mo yon.
Intindihin mong mainam.
Bago, pag hinihap mo, edi, happy birthday! Yun. Mamamatay na yung ano, so ikaw na yan.
Talaga?
Yeah.
Wow! Ang cute!
Naiintindihan mo ba ga?
Yeah. Kaya lang
Basta, inay. Tatanggalin yung, ano, yung wrap. Ah, basta yung wrap daw. Basta tatanggalin daw yung wrap.
sa birthday mo.
Tapos, sisindihan yung ano. Tapos, hihipan.
Oo, pwede. Oo. Bibidyohan mo ha!
Oh, ayo. Bibidyo ako.
Bibidyohan mo!
Sige, sige. Bibidyo ako. Bibidyo ako yan.
Picture na, teka lang.
At talaga naman nakakamangha.
Pakibidyohan din kami. Yeah.
Para nakakabano ata yan.
Oh, yeah.
Nga ngayon.
Oo, kaya lang, eh, huwag ka maglalagay ng tao sa unahan. At minsan, ay may humihip, ay lumiya.
Ah.
Hindi, parang yung meron siyang powder na lalabas din.
Ah, okay.
Pero yung ano lang naman siya, yung parang glitter something. Eh siguro, pag na ano, medyo
Ah. Ang galing. Sige, bibidyo ako talaga yan bukas. Ah, Nakakatuwa, nakaka-excite.
Okay, ayun.
Thank you so much po.
Thank you.
Thank you, thank you. Thank you po sa inyo.
Tayo. Thank you din, napakabait mo.
Nakakatawa naman eh.
Kalayaan.
Akalaya.
Kalayaan pa rin.
Kalayaan pa
Kalayaan pa rin
Kalayaan pa
din.
Gumawa.
rin.
pala.
Uy, akong gumawa din. Ang gumawa yung Kalayaan.
Okay.
Ito, Beethoven talaga ang gumawa.
Oo. Yes.
Nagko-customize cake din kami.
Talaga?
Kumuha talaga na rin.
Yung mga chef namin sa Kalayaan.
Ah, tapos ikaw inay na rin.
Kalayaan din? Ang galing naman.
Yes!
Yan, ng cakes and pastries talaga
Talaga. Ayaw nga
Uy, tingnan niyo naman to.
is talagang
pala, nakwento mo
Ang
Beethoven.
nga pala sa akin.
cute. Ito from
Larawan ni Queen.
Huwag kakalimutan yun, ha?
Kalayaan. Tingnan niyo sila din talaga ang gumawa nito.
Naku, Queen, ay huwag mo kakalimutan yun.
Ang ganda.
Ayan, oh.
Oh, from Beethoven.
Kape? Sa kape naman.
Yan, oh, grabe.
Order ng kape.
Ano naman, soon makabisita talaga ako sa Kalayaan talaga.
Ay, yes. Magsabi lang kayo.
Promise, promise, bibisita ako sa Kalayaan.
Of course. <laughs>
Na-excite ako.
Inaantay na kayo ng mga staff namin doon.
Talaga? Nakakatawa naman.
Ang ganda ga.
Eh, kung nagkataon nga, ang punta, ang ano namin, ano,
Oh, si Marilyn daw ha. Susunod uli kami. Yung aking ano, sa
Oo naman, walang
Lian, sa
susunod.
problema. Walang problema sa
Lian.
Hi!
inyo.
Layo.
Sila yung
Basta kayo pumunta ulit doon sa susunod.
Ang ganda. Oo nga.
Magti-TikTok na ulit tayo.
Oo nga, TikTok!
Tayo naman, ano, tatlo.
Sige, sige.
Oh.
Tayo apat.
Oh, apat, apat, apat.
Ate Mary. Si Del.
Blue Coral.
Oo, lahat isama na natin.
Sabi ko,
Ang taray, ang tagal-tagal.
Again. Ay, talaga bago.
Ang tagal na natin, hindi.
Nag-iba pa talaga. Oo.
Tayo pala hindi nagpapakita.
Pupunta kami dito, wala ka.
Ayan, ako, pasensya na ho kayo.
Oo, pupunta kami eh.
Busy-busy sikat, syempre.
Ngayon lang na.
Pasensya na ho kayo. Pero ngayon naman eh tayo nagpangita na eh.
Siyempre, pag sikat, ano, yes.
Talaga namang maraming maraming salamat.
Grabe. Talaga pala totoo ang chismis.
Ano daw ang chismis?
Hindi ka pala maganda.
Oh.
Ano daw?
<laughs>
Magandang maganda na.
Hindi na, hindi ho. Kayo nga din yan.
<laughs>
Maganda.
Ako ay taga-Lipa.
Tagali pa ho kayo.
Noemi Africa po.
Nice to meet you po, Ma'am Noemi.
<laughs> Pinsan ni Mayor.
Isang karangalan ho makilala kayo. Salamat po sa inyong pagdaan naman din eh.
Ah. Aba, oo naman, nagugutom kami. Ay, ako na dadalhin ulit niyo dito.
Oo.
Salamat.
Oy, dinala ko dito ha. Ako'y taga din sa atin.
Thank you po. At taga din, isa kayo din eh?
Abay, oh, ako'y taga Balagtasin first.
Taga-balagtasin na kayo.
Ay, di kapater ko iyon.
Okay, ang baga. Nako, nakakatawa naman. Salamat ho sa inyo.
Kakain-kain ng kaunti at talagang apakapayat.
Alin, nakain naman ho ako, di lang halata. <laughs>
Naman. Payat. Diyos ko, may laman-laman ka pa sa ano eh, pag nakikita sa screen.
Oo, ayun nga ho baga ang problema.
Kaya, hindi. Kasi pag daw sa screen, 5, ano ang itinataba.
Oo. Kaya kumbaga kahit anong payat mo sa personal, pero pag sa screen talaga.
Oo, okay lang ikaw sa screen eh. Pero sa in person, eh, apakapayat naman pala. Makakain naman ini.
Opo.
At tunay naman ang iyong mother.
<laughs>
Talaga namang